Ako po si Gloribel Rodriguez. May anak po ako na tatlo, tatlong lalaki. Meron po akong uh, sari-sari store sa katabi ng school. Nakakuha po ako ng pangkabuhayan ni Mayor. ten thousand po yung nakuha ko. And then ginamit ko po yun dun sa dalawang store ko. Ngayon, kahit forty-one years old na po ako, gusto ko pa rin pong <laughs> uh, ibigay sa sarili ko yung aking pangarap dahil hindi po ako mapakali. <laughs> Gusto ko po talagang makapagturo sa mga bata. Maganda po yung ibinigay sa amin na opportunity ni Mayor at ng aming company, si Chalkboard po. Lalo na yung pong mga hindi po, wala pa pong trabaho na nakatapos ng pag-aaral, lalo na pag-education. Actually, yung mga bata, hirap na hirap po talaga. Simula po ng grade three na, grade one hanggang grade three, hindi pa po sila nakakapagbasa. Kahit po anong pabasa mo sa kanila ay hindi talaga nila kayang gawin. Sa kasalukuyan ngayon, masaya sila dahil naturuan po namin ng tama at natuto po silang lahat. Yung pagbabaybay ng paragraph, yung mga ganon, alam na po nila yung pagbabasa, yung pagsasalita. Nakakaiyak kasi yung mga bata na natutu- natututo sa'yo mismo. Hindi mo ma-explain, sir, kasi yung bang, ay, natut- natuto pala to sa akin. Napakasaya, sobrang saya. Hindi ko po ma-explain. <laughs> Sabi nga nila, ang teacher ay may passion lang. Love and passion. Yun lang po. Yun lang po talaga. Wala po akong iba. Gusto ko lang pong matuto yung mga bata.